Uh, good morning mga kabangka. Uh, pasensya na kayo, medyo matagal ang aking uh, pag-upload. Kararating ko lang din galing ng Maynila dahil meron akong mga inasikaso, mga importanteng uh, bagay, kasama na yung pag-renew ng aking uh, driver license. Uh, mga kabangka, ito ay uh, mag-update ako sa mga nagawa ng aking mga kasama. Ako ay hindi nakagawa, kararating ko lang kahapon, uh, araw ng Biyernes ngayon. Ito ay pa-update ko muna bago ako mag-shoutout ng aking mga subscriber at mga kaibigan. Ito mga kabangka. Ito kabangka yung ating mga ipapakita sa labas. Ito yung uh, sa labas bandang uh, likuran. Ayan, natapos na namin yung pangalawang floor ng ano, ng bangka ng kamarote. Yan yung dulo niya. Yan lang, hindi pa ito dito uh, tinatapos sa dulo kasi dyan pa dadaanin yung makina mga kabangka. Ayan yung kamarote natin, yan ang forma. Ayun, hanggang doon sa dulo. Uh, nag-aapoy dahil yung nilinis. Akyat tayo mga kabangka. Ayan yung ating roda mga kabangka. Ito, tapos na yan mga kabangka, yung takip na ito. Ito yung aking huling uh, nagawa nung, uh, nung bago ako umalis. Uh, tinuklap ko ito at tinapos. Teka, bunutin natin mga kabangka. Medyo makunat lang kasi ang mag maganda sigo ang ating uh, pagkagawa ng ano. Ma medyo matigas-tigas. Ayan mga kabangka, yung ating takip. Yung forma ng ating takip mga kabangka. Ayan, parang takip ng ano, budiga ng yiluhan. Ayan mga kabangka, ayan. Ating ibabalik. Medyo may uh, kuan nga lang, kasikipan. Ayan mga kabangka. Yan yung isa, nataka ko na yan. Ayan. Uh, bubunutin na lang. Pagkabunot niyan, saka ngayon dudublihan uli mga kabangka. Ayan mga kabangka. Uh, sa punta tayo ng ano, kamarote.
Mga kabangka, ang kamarote natin ay uh, nagawa na nila ito. Nagawa na ng aking mga kasama. Ayan, si Kyle at saka si Glenn at saka si uh, Junel ang nagtulong-tulong gumawa dito mga kabangka. Uh, meron pa nga pala kaming hindi natatapos yan. Pero maliit na lang, kakunti na lang, medyo yan na lang mga kabangka. Uh, tingnan natin sa loob. Uh, tingnan na rin natin yung mga gilid niya mga kabangka. Ayan. Okay na yan. Ang gagawin na lang namin dito, kisame na lang mga kabangka. Dito rin mga kabangka, nagawa na rin dito. Uh, nalagyan na rin na fiberan na. Uh, ito para sa lamisa ng, uh, ang kama, ng kamarote. Yan, okay na. Tapos na rin magsalubong mga kabangka dito sa uh, kisame, uh, pangkisamihan. At saka yung aking ginawa doon, okay na rin yun mga kabangka. Ayan, tapos dito, tumira dito si Greg, si Master Greg. Uh, meron akong kahapon, pagdating ko ng tanghali, uh, naka half day din ako. Yan, kami ni Glenn, si Glenn ang tumira sa mga gilid. Siya ang nagdali niyan. Tapos kahapon dito ay binalot lang namin ng isa. Tapos kasi papatungan natin yan dyan ng ano, ng panahigan, sahig. Sahig pala, hindi panahigan, itong panahigan eh. Ah, sa sahigan na yan mga kabangka. Hanggang doon mga kabangka. Ah, yan ang gagawin na lang naming mga magpa-fiber. Ah, wala pa ang ating mga karpintero mga kabangka. Ah, next week pa. Next week. Next week pa mga kabangka ang mga karpintero natin. Kaya ang gagawin naman nila yung uh, budiga. Maglalagay sila ng mga foam sa budiga. Uh, papakita na natin sa susunod na video kung ano ang ating uh, gagawin mga kabangka. Muli, uh, ako humihingi ng uh, kunting dispensa sa mga late uh, uploads ko dahil may mga inasikaso rin ako sa Maynila. Uh, magpapasalamat nga pala ako sa ating mga uh, subscribers, silent viewers, mga kaibigan ko sa pag-vlog. Uh, ito ay maraming salamat nga pala dun sa mga Bagong uh, subscriber ko, yung mga nagko-comment, uh, maraming salamat sa inyo. Shout out, hindi ko kayo may isa-isa. Uh, shout out na rin kay uh, Idol Giovanni Works ng Jinsan, kay Art Venture T V, kay uh, uh, Romel Ka-Vlogger, Dungyang Vlog, uh, A K A uh, Kabady, tapos si Raps T V. Uh, sa inyong mga uh, komento, maraming salamat. Uh, yung mga bagong nag-subscribe sa akin, hindi ko pa maalala, at uh, may mga nag-comment. Uh, shout out sa inyo uli. At sa muli, mga kabangka, uh, tapusin ko muna ang video nito para makapag-preparar ngayon na alas siyete diyes ng umaga, araw ng Biyernes. Uh, ako muli ay nagpapasalamat sa inyo. God bless you. Uh, at uh, naway uh, bigyan tayo ng mahabang buhay ng ating mahal na Panginoon. Ayan nga pala mga kabangka, yung likod ng uh, aming ginagawa. Ayan yung kamarote mga kabangka. Ayan. Ah, bali, ito, ito nga pala ang butas. Ah, maganda tingnan pala kahit uh, hindi pa tapos mga kabangka. Kung titingnan mo ay medyo pabilog, pero hindi naman siya gaano nga bilog mga kabangka. Ayan. Medyo marumi pa kasi hindi pa kami nakakapaglinis. Aha, maraming salamat uli mga kabangka. God bless you all.